nineteen ninety, isang security guard ang nagpapatrolya sa museo. Sa oras na ito, tumawag sa kanya ang kanyang kasamahan na humihiling na bumalik agad siya sa security duty room. Nagka-problema ang kasamahan niya. Kasabay nito, narinig ni Hassan ang isang malakas na ingay sa kanyang likuran. Walang pag-aalinlangan, tumakbo siya sa direksyon ng tunog. Hindi nagtagal ay dumating siya sa silid na puno ng mga koleksyon. Habang nakatingin pa rin sa ibaba para hanapin ang pinanggalingan ng tunog, bigla siyang nawalan ng malay. Matapos ang ilang minuto, nagising si Hassan sa isang liwanag na bumungad sa kanya. Nakita niya ang kasamahan niyang si Abbas na nakatali sa tabi niya. Paglingon niya, nakita niya ang dalawang pulis na nakatayo sa harapan niya at ang dalawang pulis ay ang mga magnanakaw. Ngunit paano nagnakaw ang dalawang pulis na ito ng mga painting na nagkakahalaga ng limang daang milyong dolyar sa isang gabi? March eighteenth, nineteen ninety, twelve thirty A M. Dalawang lalaking nakadamit pulis ang nakitang nagparada ng hatchback sa Palace Road. Ipinarada nila ang sasakyan mga tatlumpung metro ang layo mula sa gilid ng pinto. Naglakad sila papunta sa entrance at pinindot ang bell na konektado sa security room ng museo. Ipinaliwanag nila sa pamamagitan ng intercom na sila ay mga pulis na nag-iimbestiga sa isang riot at kailangang pasukin. Nakita ni Abbas sa C C T V na nakasuot sila ng uniforme ng pulis at wala siyang napansing kakaiba. Kaya binuksan niya ang pinto ng walang pag-aalinlangan. Naglakad ang pulis sa security room at tinanong si Abbas kung may iba pang tao sa museo maliban sa kanya. Sumagot si Abbas na siya lang at ang kasamahan niyang si Hassan. Sa sandaling ito, napansin din ni Abbas na may mali sa dalawang pulis. Kaya pinakiusapan niya si Hassan na mabilis na bumalik sa security room. Agad na itinuro ng mas maliit na pulis si Abbas at sinabing halos kamukha niya ang suspect at hiniling kay Abbas na makipagtulungan sa kanilang investigasyon. Kaya pinilit ng pulis si Abbas na umalis sa security room dahil may emergency button doon para tumawag ng pulis. Itinulak siya ng mas maliit na pulis sa pader. Ibinuka ang kanyang mga paa at pinusasan siya. Sa sandaling ito, narinig nila ang mga yapak ni Hassan at isa pang pulis ang handang hulihin si Hassan sa likod ng pinto. Nang pumasok si Hassan, agad siyang pinasuko ng mas matangkad na pulis at pinusasan. Nilagyan ng mga pulis ng tape ang ulo at mga mata ng security guard, pagkatapos ay dinala sa basement at pinusasan sa isang steam pipe. Wala pang labinlimang minuto, pinasuko ng mga magnanakaw ang mga guwardiya.
Pagkatapos nito, sinimulan nila ang kanilang pagnanakaw. Pumunta sila sa Dutch Exhibition Room sa ikalawang palapag. Gusto nilang magnakaw ng maraming mga painting tulad ng Storm on the Sea of Galilee at Man and Woman in Black. Biglang tumunog ang alarm. Tumutunog ang alarm na ito kapag masyadong malapit ang mga tao sa artwork, kaya mabilis na pinahinto ng mga magnanakaw ang alarm sa pamamagitan ng pagsira sa device. Sapilitang nilang tinanggal ang mga painting sa dingding at inihagis sa sahig na naging sanhi ng pagkabasag ng mga glass frame. Sa huli, gumamit sila ng blade upang putulin ang canvas mula sa frame. Hindi lang yon, tinanggal din nila ang isang Rembrandt painting sa dingding. Pagkaraan ng ilang minuto, napagtanto nila na ang painting ay masyadong mabigat. Ang self-portrait na ito ni Rembrandt ay ipininta sa isang wood panel, hindi katulad ng ibang mga painting na ipininta sa canvas, kaya kinailangan nilang iwan ito. Sa kabilang panig ng silid, inalis nila ang mga sikat na obra mula sa mga frame, kasama ang mga landscape. Paglabas ng kwarto ay kumuha din sila ng Chinese antique. one fifty-one A M, umalis ang isa sa mga magnanakaw sa Dutch Exhibition Room. Sinimulan niyang hilahin ang frame ng Napoleon painting. Gayunpaman, hindi niya maalis ang mga tornilyo. Ang isa pang magnanakaw ay nagmamadaling tumulong, ngunit nabigo pa rin, kaya't nagpasya na lang silang nakawin ang agila na nasa tuktok ng flagpole at iniwan ang larawan ng Napoleon. Kinuha din nila ang Wofford family sketches mula sa silid na ito, katulad ng Page, Cortez, Bull in Florence, Three Horsemen at isang programa para sa isang art exhibition. Ang huling pirasong ninakaw ay ang Sketortoni. Walang nakakaalam kung paano ninakaw ito dahil ang mga motion detector ng museo ay walang nakitang anumang paggalaw. Dagdag pa rito, maingat na pinlano ng mga magnanakaw ang kanilang rutang pagtakas, kaya hindi na sila matunton ng mga pulis. Kinuha nila ang mga videotapes ng museo, pati na rin ang mga printout ng motion data. Hindi nila napansin na ang motion data ay nasave din sa isang hard drive. Sa huli, ang isang magnanakaw ay umalis ng alas dos kwarenta ng umaga at ang isa pang magnanakaw ay umalis pagkalipas ng limang minuto. Sa kabuuan, matagumpay nilang ninakaw ang labintatlong art na nagkakahalaga ng limang daang milyong dolyar sa loob ng walumput isang minuto. Kinaumagahan nang dumating sa trabaho ang bagong security guard. Napag-alaman niyang may mali at hindi makontak ang security guard sa museum. Matapos mabuksan ang pinto, nalaman nilang walang tao sa security duty room. Sa huli, nakita nila ang mga security guard na nakagapos sa basement at agad na tumawag ng pulis. Agad na kinuha ng F B I ang kaso sa kadahilanang ang mga painting ay malamang na maihatid palabas ng bansa.
Tinawag ng mga investigador na kakaiba ang kaso dahil kulang ang strong physical evidence. Bagamat may nakitang fingerprint at footprint sa pinangyarihan, imposibleng matukoy kung ang mga fingerprint at footprint na ito ay iniwan ng mga magnanakaw o staff ng museo. Inilarawan ng mga security guard at mga tao sa malapit ang mga magnanakaw. Natuklasan din ng F B I na ang mga magnanakaw ay hindi mga propesyonal dahil hindi kinuha ng mga magnanakaw ang mga gawang may mas mataas na halaga tulad ng mga gawa ni Rafael, Bellini at Michelangelo, at pinili nilang kumuha ng mga hindi gaanong halaga tulad ng antik at agila. Bilang karagdagan, iniwan nila ang pinakamahal na painting ng museo, ang Titian's The Rape of Europa. Pagkatapos ng malawak na pagsisiyasat, ang F B I ay hindi makahanap ng anumang mga lead sa kaso. March twenty-first, nineteen ninety, nag-alok ang museo ng isang milyong dolyar na gantimpala para sa anumang impormasyon sa pagbawi ng mga ninakaw. nineteen ninety-four, ang direktor ng museo, si Ann Hawley, ay nakatanggap ng sulat mula sa isang taong sinusubukang makipagnegosasyon sa pagbabalik ng mga painting, kapalit ng dalawang milyon at anim na raang dolyar. At humingi rin ng complete immunity sa mga krimen ng mga magnanakaw. Kung interesado ang museo sa negosasyon, dapat silang maglagay ng coded message sa Boston Globe upang ipakita ang kanilang katapatan. Ang sender ay nagbanggit ng ilang impormasyon na tanging ang museo at ang F B I lamang ang nakakaalam. Nadama ni Hawley na ito ay isang mahalagang palatandaan, kaya nakipag-ugnayan siya sa F B I at pagkatapos ay nakipag-ugnayan ng F B I sa taong namamahala sa Boston Globe. Ang coded message ay inilathala sa Boston Globe noong May one, nineteen ninety-four. Makalipas ang isang linggo, nakatanggap ang museo ng isa pang liham mula sa hindi kilalang sender. Nabahala ang sender dahil agresibo ang pagkilos ng mga pulis matapos niyang ipadala ang unang liham sa museo. Sinabi nito na kailangan nila ng ilang oras upang pag-isipan kung ano ang gagawin. Ngunit pagkatapos nito, hindi na siya muling sumulat sa museo. Nalito din ng F B I kung paano nalaman ng mga magnanakaw ang lahat ng detalye ng security system sa museo. Halimbawa, kung saan nakaimbak ang data ng mga motion detector, kung saan itinatago ang C C T V footage, at alam pa ang secret door sa Dutch Exhibition Hall. Hinala din ng F B I ang security guard na si Abbas dahil kahina-hinala ang ugali nito noong gabi ng pagnanakaw. Una, habang nagpapatrol, saglit na binuksan at isinara ni Abbas ang isang pinto sa gilid na maaaring hudyat sa mga magnanakaw na nakaparada sa labas. Sinabi ni Abbas na ito ay isang nakagawiang pagsusuri. Pangalawa, ang mga tao ay naghihinala sa mga motion detector ng museo na hindi nakakita ng anumang paggalaw sa silid kung saan nakalagay ang Shetortoni, at ang tanging footprint sa silid noong gabing iyon ay kay Abbas habang nagpapatrol.
twenty fifteen, naglabas ang U S Attorney's Office sa Massachusetts ng isang surveillance video. Ang hindi malinaw na video ay nagpakita ng isang kotse na nakaparada sa likod na pinto ng museo dalawampu't apat na oras bago ang pagnanakaw. Napansin ng F B I na ang kotse ay tumugma sa hitsura ng nakaparada sa labas ng museo. Bilang karagdagan, nakunan ng video si Abbas na nakaduty noong March seventeenth na binuksan ang parehong pintuan sa gilid kung saan pinasok ng mga magnanakaw at pinapasok ang isang hindi kilalang tao na nakasuot ng mahabang mandarin jacket na may nakabukas na kwelyo. Ang insidenteng ito ay naganap dalawampu't apat na oras bago pumasok ang mga magnanakaw. Ngunit sa hindi inaasahan, ang F B I ay mas nalito dahil ang video ay naglabas ng mga katanungan kaysa sa mga sagot. At hanggang ngayon, walang sino man ang nakakalutas ng problemang ito. Kaya naman, inihayag ng museo na itataas ang pabuya sa sampung milyong dolyar para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa pagbawi ng mga ninakaw na gawa. Sa pangkalahatan, nananatiling misteryo ang labintatlong ninakaw na painting.